Aminin man natin o hindi, karamihan sa mga kabataan ngayon, Araling Panlipunan talaga ang least favorite subject. Kesyo, puro memorization daw at hindi naman daw nila magagamit sa pagbili sa tindahan o sa pang-araw-araw na buhay. Pero magtataka ka, palpak ba ang sistema ng edukasyon? May mali ba sa kurikulum na sinusunod? Kasalanan ba ng gobyerno? Kasalanan ba ng mga gurong nagtuturo? O mismong tayo? Tayong mga estudyante.
Uy, Mi, tuloy ba tayo sa plaza ngayon?
Oo naman, dami pogi dun eh.
Parang di ko deserve, Mi, kasi binagsak ako ng teacher ko sa A P.
Ba't ilan ka ba?
seventy-five.
Ako nga seventy-three. Nga.
Teka, Mi. Ako nga din. Te, ang kati talaga.
Nga, titignan mo.
Dami, te. Magsuyod ka kasi.
Tara na nga. Paulit tayo dun eh.
Ano ba yan? Ang kati pa ng ulo ko.
Siguro sa ngayon, hindi pa nila alam.
Kaya nga natawag to ng Kawit. Tanong daw ng mga taga-Espanya, ano ito? Ang ibig palang sabihin noon, anong bayan to? Pero hindi naintindihan ng mga Pilipino, sabi, Kawit, pangkawit. Kaya naging Kawit.
Kilala ang bayan ng Kawit bilang tahanan ng mga makasaysayang pangyayari. Ang mga pangyayaring ito ay nagbigay daan para sa pagkakaroon ng malalim na kahulugan at halaga sa kasaysayan ng Pilipinas.
Bukod sa Aguinaldo Shrine, may ilang lugar din sa Kawit ang kilala at naging bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Isa na dyan ang Saint Mary Magdalene Parish Church. Ito ay isang simbahan na may makasaysayang arkitektura. Kabilang din dyan ang Bahay Tisa, isang tradisyonal na bahay na gawa sa tisa at kahoy, at Tejeros Conventional Site kung saan naman naganap ang ilang mahalagang pangyayari na naganap sa kasaysayan ng Pilipinas.
Isa ang bayan ng Kawit sa dahilan kung bakit tinawag na Historical Capital of the Philippines ang lalawigan ng Cavite. Ito ay dahil sa mga ilang pangyayari na naganap dito na naging malaking parte ng kasaysayan ng Pilipinas. Ngunit ano nga ba ang estado ng Araling Panlipunan sa bayan na naging malaking parte ng ating kasaysayan? Paano kaya nila napahahalagahan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan sa kasalukuyang panahon?
So, kuya, um, tanong ko lang, ah, anong favorite subject?
Um, ano, English.
Pero punta tayo sa E P. Ano sa tingin mo yung kala- kahalagahan bakit inaaral yung subject na Araling Panlipunan?
Yung ang Araling Panlipunan kasi ito yung nagtuturo sa atin kung gaano kayaman yung kasaysayan natin. Hindi lang yung kayamanan ng kasaysayan din natin yung natututunan dito, pati na rin yung mga madidilim na araw ng kasaysayan natin. Ito ay nagsisilbing paalala sa atin na ang kasaysayan natin ay dapat nating ipagmalaki at ito ay pinaghirapan, ay ang kalayaan din natin ay bilang Pilipino ngayon at ating kasarinlan ay ipinaglabang maigi at pinaghirapan ng ating mga ninuno at dapat ito ay ating pahalagahan at ipagmalaki pag hanggang sa ngayon.
Para sa iyo, ano ang pinakamahalagang epekto ng pagtuturo ng Araling Panlipunan?
Kagaya nga ng nabanggit ko kanina, ang kahalagahan nito ay para gisingin tayo at para pa, lagi tayong paalalahanan na ang kasaysayan natin ay hindi dapat baliwalain at kalimutan na lamang. Ito ay dapat nating um, dapat pa nating pagyabungin at dapat nating ipagpatuloy sa susunod pang henerasyon dahil ang ating kasaysayan ay isa sa mga bagay na nag sumisigaw ng pagiging Pilipino natin at ito ay isang magandang bagay na na ating ipapakilala sa susunod na henerasyon na ito ay, ay ang Pilipino, tayo ay Pilipino.
Tanong po tayo, ilang taon na po kayo nagtuturo nitong subject?
twenty-five years ako nag-voluntary dito.
Opo. Ano naman po sa tingin niyo yung halaga tayo ng pagtuturo po ng kasaysayan or ng Araling Panlipunan po mismo sa generation po natin ngayon?
Hindi, yun naman eh, sa generation ngayon, mahalaga yan dahil uh, kasama yan sa history ng Pilipinas.
Ayan, panghuli tay, gaano po kaya kalaki ang magiging pagbabago ng bansa kung nabigyang importansya po yung pagtuturo ng history, ng araling panlipunan?
Hindi, dapat, dapat talaga hindi wala yan sa mga kolehiyo, bago elementary hanggang kolehiyo, dapat i-priority nila yung kasaysayan ng Pilipino para maalala lang ng huling generation.
Opo. Ay, ilan taon na po kayo nagtuturo ng araling panlipunan?
Um, one year sa private school, two thousand six to two thousand seven. Then sa public school, two thousand eight up to present. So, nasa eighteen years na, to be exact.
Sa pangalawa po, ano po yung sa tingin ninyo na pinakamahalagang parte ng E P na dapat po matutunan na, lalo po ng mga kabataan ngayon?
Actually, sobrang lawak when we say Araling Panlipunan, society agad eh. Since we compare lipunan or society as our human anatomy, so bawat piyesa ng katawan mo, organ, ganun din yung society, lipunan. May mga mekanismo na dapat naiintindihan ng mga tao, especially yung mga kabataan gaya nyo. Lagi ko sinasabi sa mga students ko, eh ano kung alam mo kung kailan pinatay si Rizal? Alam natin kung kailan pinatay si Rizal. Pero we have to answer the question, bakit siya pinatay? Ano yung purpose? Bakit si Rizal? So we have to answer in history the why and the how. At kapag nasagot mo yon, mauunawaan mo ano yung parte ng kasaysayan na magagamit mo sa kasalukuyan. Kaya ang sinasabi, past and mistakes are the best teacher that will lead us for a better future. You cannot understand the present kung hindi mo babalikan yung nakaraan.
Sa next question naman po and last, sa tingin po ninyo, gaano po ang magiging pagbabago ng bansa kapag nabigyang importansya po ang araling panlipunan, yung pagtuturo nito sa panahon po natin ngayon?
Siyempre, napakalaki ng impact. As I've said a while ago, yung mga bansang nagpapahalaga sa kasaysayan, na nape-preserve nila kung sino sila at hindi nila kinakalimutan yung identity nila, ang laki ng impact nun sa lipunan eh. Bakit ang Pilipino, sabi nga ang tawag sa atin ay damage culture? Bakit tayo tinawag na damage culture? Hindi mo na makilala kung sino tayo eh. Sino ba tayo ng panahon ng mga Kastila? Sino tayo bago dumating ang mga Kastila? Then biglang sino tayo pagdating ng mga Amerikano? Tapos biglang sino rin tayo pagdating ng mga Japanese? Then itong present time natin, contemporary time natin, sino tayo ulit? Hindi natin makilala kung sino talaga tayo. Sa totoo lang, sa Pilipinas, napakaraming nawi-waste na matatalinong politician. Bakit? Underrated sila eh. Eh, talo sila ng mas may pangalan eh. Hindi tayo nadadala.
Mm.
Kaya ang sabi nila, history repeat itself. Pero tayong mga may, may alam sa history, mga historians na sinasabi, o mga teachers ng Araling Panlipunan, naiintindihan at nauunawaan natin, may pinag-ugatan lahat. Ang mga Pilipino daw ay kagaya ng isang pulubi na nakaupo sa bundok ng ginto.
Pulubi tayo in a way, pero nakaupo tayo sa isang bundok ng ginto. Bakit? Ang Pilipinas, isa tayo sa may pinakamagandang natural resources around the world. Sa totoo lang, dami kasi nating maling mindset eh.
Mm.
Okay lang yan, basta napapakain mo, anak lang ng anak. Di ba mali? Kaya putulin niyo yung chain niyo yon sa generation niyo.
Sa generation.
Matuto kayo sa lesson sa nakaraan natin.
So, para sa akin, yung Araling Panlipunan na isang pag-aaral na may kaugnay sa ah, tao, ah, lipunan, kultura, at kung paano sila makipag-ugnay sa kanilang kapaligiran. Ang layunin ng Araling Panlipunan ay makapaghubog ng mga mag-aaral na matalino at responsableng kalahok ng isang lipunan. At ah, nakakatulong ang Araling Panlipunan sa mga estudyante na mapalawak ang kanilang kaalaman sa pamamagitan ng ah, pagiging o pagiging paghulma ng mga estudyante na maging isang mapanuri, isang mapagmuni at isang responsableng ah, produktibong mga mamamayan ng lipunan.
Ang pagkakaroon ng sapat na pang-unawa sa usapin ng lipunan ay nakatutulong para mas lalong mahubog at mapagyabong ang ating pakikipag-ugnayan sa ating kapwa. Ang mga pang-unawang ito ay nagdudulot sa atin para mas lalo nating maunawaan ang bawat isa, marespeto at maitrato ng tama ang ating kapwa, at maiwasan ang mga negatibong bagay na karaniwang nangyayari sa isang lipunan, kagaya na lamang ng diskriminasyon. Ang pang-unawang ding ito ay nagsisilbing isang pundasyon para sa pagkakaroon ng mas matibay na relasyon ng bawat isa at mapayapang lipunan.
Sa tingin ko, kaya hindi nagiging matagumpay ang pagtuturo ng Araling Panlipunan dahil sa maling perception dito. Mostly kasi pagka naririnig natin yung salitang A P, ang unang pumapasok sa isip natin ay nakakaboring o kaya naman nakakaantok. Kasi akala natin puro history lang yung pinag-aaralan doon, yung pagkakabisa lang ng mga bayani o kaya yung mga important dates, o kaya naman magbabasa ka ng sandamakmak na libro. Isa pa sa tingin ko kung bakit hindi nagiging matagumpay ang pagtuturo ng A P dahil sa tradisyonal na pamamaraan nito, kung saan parang puro lecture-based na lang yung ginagamit, kumbaga parang sinusubo lang ng mga teachers yung information sa mga students. Sa makabagong paraan kasi, dapat yung mga estudyante ay nagkakaroon ng collaboration, nai-integrate yung technology, at higit sa lahat, dapat naiugnay ng guro yung mga kasalukuyang pangyayari sa kanilang pinag-aaralan.
Siyempre ano, dapat naikokonekta ito sa totoong buhay. Tsaka dapat nai-integrate natin yung mga iba't ibang subject katulad ng mga E S P, agham, para malaman ng stud ng mga, mga mag-aaral kung ano yung connection ng bawat isa.
As a future teacher sa larangan ng Araling Panlipunan, sobrang halaga na marunong tayo mag-utilize and maximize sa paggamit ng technology. Kung tutuusin, magagamit natin yung technology para makapag-conduct tayo ng mas engaging na mga activities para mas ma- maunawaan ng mga estudyante kung ano talaga ang Araling Panlipunan. Halimbawa, kapag nagle-lesson tayo, imbis na magpaski lang tayo ng mga plain na P P Ts na puro text lang, pwede tayong mag-include ng mga pictures and videos na mas maiintindihan ng mga estudyante kung ano ba talaga yung dinidiscuss. And in terms of activities naman, pwede tayong mag-conduct ng mga simulation and mock trial nang sa ganun ay ma-include or malaman ng mga estudyante na ang inaaral sa Araling Panlipunan ay magagamit din sa real life scenarios. And dahil doon, malalaman nila na hindi lang puro memorization ng Araling Panlipunan, bagkus malalaman nila ang kahalagahan nito sa pang-araw-araw nating gawain.
Wala nang dapat pang baguhin, kundi ang marapat na gawin ay paunlarin. Dahil naipakilala na sa atin yung makabagong A P. Yung A P na hindi lang sumasagot sa tanong na ano, kailan, saan at sino, kundi yung A P na nagpapaliwanag rin sa sagot sa bakit at paano. Sa pangunguna ng mga guro at magiging guro sa asignaturang ito, dapat nating patuloy na ituro sa ating klase ang paraan ng makabagong araling panlipunan. Para nang sa ganon, yung layunin nito ay maging kapaki-pakinabang at matupad sa bawat mag-aaral na ating tuturuan.
Sa konklusyon, may mga puntong nagtutugma sa lahat ng kanilang opinyon. Aralin ang kasaysayan, bigyan itong halaga sa kasalukuyan, at huwag itatak sa sistema ang tanong na ano at kailan, bagkus palitan ito ng paano at bakit. Paano ito nagsimula at bakit ito nakatala? At dito sa Kawit, binigyang halaga ang kasaysayan at isinapuso ang kasarinlan. Ito ang sinapit.
Ano ba ganap mo ngayon?
Laging tamis ng pagsasama na sana hinahanap-hanap sa ko na lang ang natira. Sana'y magkita pa. Kay ganda maririnig handang tahakin mag-isa kahit wala ka na.